So ito, pag-usapan po natin ha, kasi merong mga bagong ini-issue at inihirit na naman sa N T F ELCAC. Okay? Kasi po, yun daw mga pamphlets na binibigay po ng uh, ELCAC sa mga eskwelahan, kung saan uh, nagbibigay ng warning sa mga estudyante na huwag po basta-basta sumali sa mga organisasyon na merong mga links sa mga terrorist organization. Okay? Yun po yung uh, nakalagay sa pamphlet at sinasabi po na ito daw ay red tagging. Okay? At uh, kung ano-ano pang mga kasinungalingan ang binabato laban sa ELCAC. Okay? At uh, napag-usapan na po natin yan sa mga previous videos ko. Yung pong salitang red tagging, inimbento lang po yan nung pong mga nandoon sa kampo na yon, di ba? Para po pag sila ay uh, uh, inuusig at sila ay iniimbestigahan at sila ay uh, kumbaga pinipigilan ng pamahalaan, sasabihin na red tagging yan, red tagging yan. O pero ito po yung statement ng N T F ELCAC. O we categorically refute the allegations made by Kabataan and A C T Teachers Party List regarding the distribution by the A F P of supposed red tagging pamphlets which allegedly depicted rallyists as terrorists during a seminar held at Taytay Senior High School in Rizal. Eh, pero importante kasi talagang makalat to eh. A careful review of the pamphlets will easily prove that there is no red tagging in the said materials. Nowhere in the said materials does it characterize rallyists as terrorists. It merely informed the students of the modus operandi of recruiters of the N P A, which is factual and based on evidence. Okay? Totoo pong mga nangyari yung ganyan. Marami pong mga magpapatotoo, maraming mga testimonya at ilang ulit na pong nangyayari po yan. Nare-recruit yung mga estudyante sa umpisa, parang mga may mga pinaglalaban lang, susunod po mamumundok na, magdadala na ng baril at lalabanan na yung gobyerno. At ang ending, madalas po sa madalas, ay uh, hindi po maganda para doon sa estudyante. Kawawa po yung pamilya. Sa totoo lang, di ba? Ganun po yung nangyayari. Uh, the seminar adhered to a memorandum of partnership with DepEd Rizal to conduct information education campaigns for senior high school students in Rizal Province. Yun, it aimed to provide them with knowledge of the indicators or red flags that they are being recruited by the C P P N P A organizers. Uh, this aligns with the Rizal Provi- Provincial Resolution. Yun. So, sabi dito, we strongly deny any accusations of red tagging. The seminar in question focused only on N P A recruitment and did not target any other organization, contrary to the claims of the Kabataan and A C T Teachers Party List. Ayun. These seminars provided factual information that allows the youth to make informed decisions affecting their lives. Yan, kung makita nyo po yung pamphlet na yan, yung pinost ko dito, Yun, no. What would you do kapag nilapitan ka ng recruiter ng C P P N P A sa school? O, very clear naman na nakasulat na pag yan ay recruiter ng C P P N P A. Tapos kung ano yung posibleng itsura nun, how would you identify, how would you say, uh, kung paano sasabihin mo, di ba? Uh, at ano yung maaring, maaring kaendingan mo kapag ikaw ay maniwala at sumama sa mga ganyan. So sa akin, alam nyo, patapos na ito pong laban na ito. The government is winning. Sabi nga ni Pangulong Bongbong Marcos, marami pong bumabalik loob na sa pamahalaan. 'Di ba? Kumbaga pakonti ng pakonti yung bilang at malapit na po tayo sa kapayapaan. Yun lang po yung gusto natin. Okay? Yun lang gusto natin na yung mga yung mga pinaglalaban nila, daanin nila sa legal na paraan. At hindi yung lalaban sila sa gobyerno, sa ating pulis, sa ating militar. 'Di ba? Kaya tuloy-tuloy lang po ang ginagawang effort ng N T F ELCAC to finish the story, to finish the job, to get it done at matapos po ang threat ng N P A uh, bago po matapos ang taon, o if not po sa bago matapos yung termino ni P B B M. So yan po ang goal talaga. So sana po suportahan po natin at uh, uh, maging ano tayo, mapagmatsyag tayo at uh, bantayan natin yung ating mga anak, yung ating uh, komunidad, yung ating paaralan, and we are very close to victory. Kaya ako po ay uh, masaya na malapit na natin maabot yung kapayapaan na hinahangad po natin. At uh, maraming nagbuwis ng buhay para sa laban na to. Uh, at we are very close para po we could focus na dun sa mga threats na external. Diba? Dito sa Pilipinas, we could finally have peace. We could find, they could finally lay down their arms and uh, kumbaga, magtulong-tulong tayo para po iangat yung pong uh, uh, antas ng pamumuhay ng ating bansa. So yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye guys.